Makikita dito na malapit na mapuno ang isang malaking truck na nilagyan na nila Idol Casimero ng mga bigas. Akala ko kunti lang ang laman ng truck, hindi pala, sobrang dami pala ang laman. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, nasa 99.9% ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Baka naman dyan, pasubscribe naman mga idol, para naman matulungan nyo ako umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Good morning and good evening mga idol, nandito na naman ulit si Jomill Tech at ang kanyang mahiwagang cellphone. May bagong update naman tayo tungkol kay Idol John Riel Casimero, kasi noong nakaraang araw ay sinasabi niya na mamimigay daw siya ng sakong-sakong bigas para sa kapitbahay niya, at eto na yon mga idol. At dito ipinakita ni Idol John Riel Casimero kung saan siya bumili ng napakaraming bigas, at pinatunayan talaga ni Idol Casimero ang kanyang sinasabi. Sana ipagpatuloy mo lang yan idol ang inyong ginagawa, at napakaraming pamilya pa ang inyong mapasaya sa ilang araw at taon, kasi nakatatak na yan ng mga kapitbahay mo ang inyong ginagawa para sa kanila idol. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, kasi nasa 99.9% pa lang ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Sana suportahan naman ako mga idol, kahit papaano umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Makikita dito na inumpisahan na ang paglalagay ng mga sakong-sakong bigas ng dinala nilang malaking truck, at makikita dito na hindi talaga tig 5 kilo ang laman ng sako, kundi tig isang 50 kilos talaga ang binili ni Idol John Riel Casimero. Sana may pang-ulam na din nadala yan idol, hahaha. Ano sa tingin nyo mga idol kay John Riel Casimero? Hindi yan tatakbo ngayon halalan, kaya paki-comment na lang mga idol kung ano ang inyong masasabi kay Idol John Riel Casimero, at pakisamahan na lang kung taga saan kayo nakatira dito sa Pilipinas mga idol, para malalaman natin kung hanggang saan eto aabot. Maraming salamat po. Makikita dito na malapit na mapuno ang isang malaking truck na nilagyan na nila Idol Casimero ng mga bigas. Akala ko kunti lang ang laman ng truck, hindi pala, sobrang dami pala ang laman. Sana sa susunod na laban mo idol, manalo ka na, parang isang bayan na talaga ang mabigyan ng biyaya mo idol. Dito nilagyan ng malaking takip kasi malayo pa ang kanilang tatakbuhan, kasi nanigurado lang naman si Idol John Riel Casimero, baka biglang uulan lang sa daan, di sayang talaga ang mga bigas. Kaya tama lang yan, sa akin lang kahit isang lumang cellphone lang idol, kasi sira na cellphone ko, hahaha. Kapag nagustuhan nyo ang video na to, sana suportahan naman ako umangat ang ating munting YouTube channel, kaya subscribe na at mga share na mga idol. At hanggang dito na lang muna tayo, at maraming salamat pala sa inyong walang sawang panunood sa ating munting YouTube channel, at ulitin ko, maraming salamat po sa inyong suporta at pag-share at pag-subscribe.